Hi guys! Magandang araw or tanghali kasi tanghali na, 11:15 na. Ito yung lunch ko. Na busy ako kanina. Ayan. Chili mansi pansit canton. Ayan, isa. And then, dagdag ulam ko yan. Ulamin ko yan. Tuyo na tatlo. Nagprito ako. And then, ito yung kanin ko. Ito yung juice ko. Orange juice. Ayan, ito lang guys yung aking lunch. Busy, very busy ako kanina pagkagising ko. Nanguha, nagpakain ako ng manok and baboy. Inano yung mga kambing ko. Pinastol. And then, nanguha ako ng niluto kong pagkain ng baboy doon sa ano, doon sa medyo malayo dito sa bahay. Nanguha ako and then, yun, niluto ko. Katatapos kong nagluto and then gutom na gutom na ako. Kaya ito na lang yung niluto ko. Pang mabilisan. Wala akong nabiling itlog nung nagpunta ako ng bayan. Kaya ito. Pansit canton, chili mansi, tatlong tuyo, and ito yung rice ko, and then yung aking inumin, may sili dyan, may saging. Ayan. Kain tayo guys ng lunch.